Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Si Rigor ang ipapalit nila Augustus at Colonel Suarez kay Jacobe at Samonte. Kahit gaano pa katinong pulis si Rigor ay wala siyang magagawa kundi sundin ang mga iligal na iuutos sa kanya ni Colonel Suarez. Dahil kung hindi siya susunod ay si Colonel Suarez mismo ang sisibak at magpapakulong sa kanya. Madali lang mapatunayan ni Colonel Suarez na may relasyon si Lena at Rigor dahil tatanungin niya lang ang kinakapatid niyang si Roda. Kaya naman, dito na magiging masamang pulis si Rigor. Mai-inlove na siya sa droga dahil siya mismo ang proprotekta sa mga Red Phoenix. Kahit ang pagtutulak nila Marsing ng ipinagbabawal na gamot ay protektado ito ni Rigor. Mababaliktad na ang sitwasyon. Si Rigor na ang gagawa ng mga gawaing pangsindikato. Masisira na rin ang pagkakaibigan ni Rigor at Mando. Sa kabilang banda naman ay gagawin nga ni Camille ang lahat para hindi tuluyang maikasal si David at Catherine. Pero agad siyang patatahimikin ni David. Suntok sa sikmura ang aabutin ni Camille. Gusto na siyang tapusin ni David para wala nang hadlang. Pero gagawin pa rin ni Camille ang lahat. Magsisigaw siya sa labas ng simbahan hanggang sa sasakit na lang ang kanyang tiyan at mahihimatay siya. Ngunit sino kaya ang makakapigil sa kasal ni David? Malamang ay walang iba kundi si Rigor. Kapag magkamalay si Camille ay tatawagan niya si Rigor para humingi ng tulong. Ito din kasi ang sabi sa kanya ng kanyang tita Marites na kapag kailangan niya ng tulong ay tawagan lang si Rigor. Sasabihin ni Camille kay Rigor na ikakasal si David sa ibang babae. Agad namang aalamin ni Rigor kung saang simbahan ito dahil agad siyang pupunta. Pero ang pagpunta ni Rigor ay hindi para pigilan ang kasal ni David, kundi ay gusto niya lang makitang ikakasal ang paborito niyang anak at masaya siya para kay David. Pero kapag makita ni Rigor ang mga Montenegro ay mapipigilan niya ang kasal dahil siguradong magkakagulo. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!